Oh, dito naman tayo guys sa Grade 6 Garden. Gulayan sa paaralan. Ito ang harap ng garden. Ito ang harap ng garden. May mga ornamental siya sa harap. Papasok po tayo. Yan. Yan. Oh. May mga ilaw pa. Oh. Ito. Ito ang mga ornamentals. Yan, mga ornamentals niyan. Ito pa. Oh. Pasok na tayo, guys. Oh, ito mga pitsay. Ito may mga okra din, okra. Oh, ito mga talong. Talong. Ito mga talong. Oh, ito ang nursery niya. Oh, ito mga nakatanim sa nursery. Yan, may maraming talong. Ito naman ang sitaw. Sitaw. Oh, may mga bagong tanim na kamuting kahoy. Ito naman ang patola. Ayan, patola. Ito ang oregano. Herbal plants. Ito. Oh, ito may mga sili pa. Ayan. Ito, mga sili. Ito sa hilera niya, mayroon din mga okra. Ayan. Ito, may mga upo. Kamote. Yun, may gabi rin, gabi.
Dito may mga pipino rin. Yan, pipino. Yan ang garden. Kabuuan ng garden. Lalabas na tayo, mga guys. Ayan ang kabuuan ng garden ng grade 6.